Araw sa Scorpio, kasama si Moon sa Virgo. Ikaw ang detalyadong mananaliksik. Ang araw sa Scorpio, ang buwan sa Virgo. Ang pagkakalagay ay nagpapahiwatig ng pakikipagtulungan sa publiko, lalo na kung saan kinakailangan ang proteksyon at serbisyo. Ito ay isang perpektong pagkakalagay para sa pagpapatupad ng batas at mga detective. Ang detalyadong patnubay ng buwan sa Virgo ay magbibigay sa Scorpio ng memorya ng pagpapanatili at isang mata para sa detalye. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498 8787 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.